Tingnan niyo kung ano nangyari sa mukha ko.
What's up sa inyo lahat? Hey guys! So ngayon, nandito po kami sa Motorcade. Nire-represent po namin ng Student Council.
They ask you how you are, you just have to say.
Ay, hindi nyo sinasabayan yung hype ko eh. Ayan po, kung hindi nyo po nakikita, Student Council, kami po yung gumawa niya. Nagpuyat pa po sila kagabi. So mga besh, ngayon po ay ganda po ng lighting. Alam niyo, parang may pa-highlight tayo na natural. <laughs> Papunta na kami sa, saan po naiikot? Sa bayan ng Taytay, kumbaga.
Hanggang Cainta daw.
So, ay, hanggang Cainta, social. Student Council!
Puno kanina, guys.
A few inches later.
So, heto po, nasa highway na kami!
Kapit bahay!
Thank you, Tatang daw!
Thank you so much, Tatang!
<laughs> So, naka-arrive na po kami muli sa San Beda!
Hi guys! So ngayon ay may theater show kami by 12:30 p.m. And I think it's currently, anong oras na ba, Mika?
11:12.
Ayun, <laughs> it's currently 11:12 a.m. at malapit na po matapos yung first show kasi kami yung sa second show for today. And ngayon, minimake-upan na ni Mika Ella, <laughs> si Julian. Siya po ang aking ina, no, sa theater. Ayan, ayan. <laughs> Guys, alam nyo, tingnan nyo yung dahilan kung bakit hindi talaga ako nagmi-makeup. Kasi tingnan nyo kung ano nangyari sa mukha ko. Parang naging pasa ang putik. So, ang ngayon, magpapa-makeup na lang po ako kay Mika. Hinihintay ko na lang siya para naman umayos ay sa ating mga pagmumukha at mga pagmumukha. <laughs> See you later!
Second show si DJ.
Okay lang ba?
Hi you, everybody.
Tingnan sa taas.
Look. Look, guys.
Oh my God. Kami po ang Liping Bigo. We miss you, Julia.
Yes.
Mwah.
Mama, ma.
<laughs>
Guys, look. Guys, look.
Ah! <laughs>
Taas mo ulit. She transformed, guys.
Girl!
Guys, she transformed, guys.
Ay, sorry, be. Sorry, sorry, sorry. So, ayan, hindi na po ako nakikinig kay Mika dahil sa kakasalita ko sa inyo.
Yes.
<laughs> Hala, girl! Ang ganda ko ngayon!
Sobra, guys.
Ay, <laughs> sinuportahan ako.
Siyempre, kauri mo ko.
Kauri. <laughs> Yun!
<laughs> Maganda rin, charot.
I love that.
Tatanggal na po ako ng mic. Yay! May pa-pizza!
Hi, you?
Hi guys! Sobrang gulo na po kasi like lahat sila pa-practice na ng lines.
Yes! Sama ko dyan.
Sinabi niya talaga kanina, vampira ako. Ate, mukha kang vampira.
Oh my God! Meron po tayong ano dito. Galing po siya sa horror movie. Here's the vampire.
Paulit-ulit. <laughs> Love you guys. Picture mo ako mamaya ah.
Yes!
Bin, naku, nasan yung... Sige, Hi guys! Malapit na po kami pumasok sa stage at kinakabahan na po kami.
Yes!
Ganon.
Aarte na po si ate! Everybody.
Ulit eh. Hi! Kailangan natin mag-internalize. Ito nga pala guys yung director namin.
Director na.
Vlog ba yan?
<laughs> Yes, sir!
Ay, ano ba? Ay, pangarap ko yan mapunta sa vlog ni Tita.
Uy!
<laughs>
Hi to the viewers and fans of Faith Loque. I'm also a fan, number one fan.
Uy!
Yan, ayan na naman po.
Uy! Director na, hairdresser pa! Grabe!
Ayo, guys!
Sa stage na po kami!
Hari! <laughs> Pangit ka daw? Yes! Naman! Siya ang Reyna! Hi, vlog!
So, hello po, ano? So, ngayon,
We're taking over Facebook.
yes!
Hindi! Ang susunod na lipi ang pag-asa ng lahi! Ang batang Pilipino nagtatagip sa salin-lahi! Hindi ako magiging tapat na anak ay babangon ang lipi! At sila! Sila ang magbibigay lunas kay ina! At siya ang makakasiri!
Babangon ang iyong ina.
At doon sa araw bukas, ang mundong ito ay patuloy na mananagana!
Guys, tapos na! So gusto po ni Binibini na makita siya sa vlog.
Follow, subscribe to my future channel.
Oh my
Ang galing ni Faith!
Mas magaling si Sir!
Ang galing ni Faith. Pwede na siya mag-artista sa TV.
Hi!
Galing po na PTG!
Hi there!
Galing na PTG!
Hi guys! Today is day 2 sa Frolics ng San Beda. And nandito kami ngayon sa SC Radio kasi kami yung nakatokha, kumbaga. Tapos, ayan, ginagawa namin is napapadedicate sila ng songs and nilalagay namin dito, tapos mapapakinggan ng buong San Beda, ganon.
Hi guys! Okay, so wala po kaming future mag-vlog. Nanggugulo lang po kami. May pimples ko? Bye!
Marian! Huwag mo sabihin na ay...
Dali, dali sabihin!
<laughs> Pero pinag-isipan mo ba?
Pero pinag-isipan mo ba?
Hi guys! So, pinahiram po tayo ni Marian ng kanyang lipstick. Kasi nga, yung mga lipstick ko, mga isang minuto lang po ay nawawala na. Sige, wait lang. May gagawin tayo. Halika dito, mag-hi ka muna sa vlog ko.
Hello!
<laughs> Ito po.
Ma!
<laughs> Ito po ang aming SC President, and Senior High School SC President. Yeah! Video, tinatawag ka na ni Kuya JM. Punta ka sa SHS SC. Halika dito, ate. Hello po! Ito pala si Ate Shen, ang aming pinakamamahal na SecGen. Ayan. Napakasipag po, napakaganda pa, may jowa pa. Grabe.
Pangas.
Charot. Hi! So mga besh, ngayon po ay nandito pa rin ako sa SC Radio. Anong oras na ba? 11:02 na kasi may hinahabol po ako na requirements. Ayan, nagsusulat ako ngayon, mga color A. At medyo maingay, hindi ko alam kung rinig niyo ako. Pero ayun, hinahangin din ako ngayon. <laughs> Nakakaloka. Pero medyo magiging exciting ang araw natin ngayon kasi mag-MC ako mamaya sa Himig Sikat. Vlog ko yun. Pati may ano, Battle of the Bands ngayon sila ko. So, party-party ko na. So mga besh, ngayon, nandito tayo sa rides. Pinuntahan ko sina Basti tsaka Marty. Pero tapos na pala yung shifting nila, ganon. At andito po yung rides. Ayan, nandyan sa likod. May Caterpillar, tsaka may, ano yun? Vikings, ganon. Ayan. Ito po si Basti. Aldo. Kasi, oh my gosh, may ano, may gagamba sa camera ko.
Wala naman.
Meron kanina. Wala lang, pinapakita ko lang siya sa inyo kasi gusto niyo siya makita. Parang mas gusto niyo pa siya makita kaysa sa akin. Pero okay lang naman, tanggap ko naman.
Ayos na ako.
Bye-bye, Paul.
Ayoko, natamad ako.
Bye na kayo.
Init eh.
Hindi mo na tayo ako. Alaklak pa. Ayoko.
Hi guys! So ngayon, nandito po kami sa music room, dressing room. Dressing room pala. Dressing room ng auditorium dahil siya ay mag-opening prayer, siya ay sasayaw, at ako ay mag-MC. Ngayon. Tignan niyo naman yung outfit ko. Teka. Ayan. Oh. Ayan po, Nike Cortez. Ano yan? <laughs> Just leggings po. Ganyan. Hindi siya leggings actually. Ano siya eh? Ano ba tawag mo dito? <laughs> Ano kasi to? <laughs> Basta ayan, parang ganyan siya. Tapos white shirt ng kapatid ko. And now, the tension is mounting.
So I will be recreating some of the most iconic Peyt Loque vlogs. People's assumption about me. My boyfriend na ako. 3, 2, 1, go. What's up sa inyo lahat?
Thank you, Justin, Hans, and Daniel.
About to start the program.
Is committed to the Christian formation of the Bedan community.
Bedans, we have heard and seen our 11 contestants with their best performances on stage.
Well, I can say that they're all amazing.
While waiting for the result, I would like to congratulate all the contestants for a job well done. Indeed, Mix, and let us admit it, we are really enjoying this event.
So ngayon po, nagpipicture-picture kami kasi ang ganda daw ng lighting. Sabi namin pinakamamahal na presidente in the middle of the work and all. Okay, bye-bye. Nagwo-work na po. Kailangan na magtrabaho. Because it's Silakbo. You know, the whole San Beda community is here. Charot. <laughs> Yan po ang mga bands na magper-perform. <laughs> So yan po, nagre-ready na sila dahil magpa-perform na sila in 5 minutes. Tapos ginugulo ko lang sila actually. Hi guys! Ito ang pinakamaganda nating photographer. Photographer slash videographer. So ngayon kasi ang ginagawa ko is sa slideshow ng Silakbo. Mag-aasikaso and stuff, you know. Tapos kasama ko ang mga librarian dito. Ayan, sina Kuya. Hi po!
Ayan yung mga ano namin. Ito yung laptop.
Dito po kami ni Jojo, ano, tapos bibili po sa namin ng DQ, pero imimit po muna namin ang guest band, yung cueshe. So, para i-accommodate, ganon. Yes po. Guys, nagsa-start na po yung first band ngayon. Like, ayan na po siya. Teka, wait lang, nakikita po tayo ng buong San Beda kasi ayan siya. Actually, ayan po. <laughs> Bablog ko sa inyo. Papakita ko sa inyo. Wait. Muling saya.
Joy, nasa na? Patingin, patingin! Tibay kay Jojo! Hindi pa simula! Sirana! Hi! <laughs> Ang kita lang po! Endorser, endorser! Mogu, mogu! <laughs> Hello! Hello! Oh, bakit ba kailangan pa ako bumalik? Makiusap daw, huwag ka nang lumihis. Matapos ang magpakailan pa man, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig.
Guys, ang ganda ng ginagawa ng buong Beda, ano po, yung mga flash nila ng cellphone. Ang pangit mo. Thumbnail, pang thumbnail. Game, game. Ay, may ano, may shadow.
Bakit ang buhok mo eh? Naka-record na pala yan.
Kanina pa. Si Vincent.
Just
1, 2, 3. Isa pa, isa pa. 1.
Kamusta naman, Jason? Kamusta?
Masaya po, masaya po. Very honored, very honored.
2, 1, 2, 3,
Lapit po namin sa stage. Grabe! Sobrang solid nila dito. Tapos kami ni Zarina ay nandito. Ayan. Kasi pala may hyperacidity pala ang loka. Inom ng inom ng mogu-mogu. Mag-aalas 9 na po. Gina G pa rin! Parang walang katapusan.
Po kayo makasama sa vlog.
Hello po. Thank you po!
Welcome to the vlog!
You share!
Hi mga besh! So it's currently 9:02 p.m. As in 9 o'clock na nasa school pa rin kami. Kasi kakatapos lang ng rakrakan doon, no? Grabe, nakakaloka. Pero ayan, sobrang nag-enjoy talaga kami lahat. And I hope you enjoyed this vlog as well.